Wow, ang daming food dito. Pero dahan-dahan lang po sa pagkain.
Kitas Jonah. Nagkatawa na po daw.
Na, nakuhaan ako video.
Nagkatawa na po.
May ako i-send adto.
Sa bagay. Para sa mga bagay na hindi natin kailangan, numero nito.
Sus, wala gina auraha ling og nakasigdanan ling no.
Tandaan, liglas ang mga alam. Dapat laging
Nagamay jud ka ling.
Gamay kang lubong man.
Lubong. <laughs> Nadugay ang lapas ang tail.
Lapas yung tilan.
May mga langaw.
Langaw, uy.
Ay, langaw.
Kabayan, kapangyarihan ng mamamayan, balita at talakayan.
Oras na natin, 4:30 na lamang bago mag-ikapito ng umaga.
Lami kay siyang smile.
Ito si Liza, nasa palengke na.
Uy, kalami ginyag mga smile tatay. Uy, kasi
Si Liza Aquino, alamin natin ang presyo ng mga pangunahing bilhin dahil
Kasi kay gakurog-kurog ba nag-vibrate.
sige sige smile tatay.
inaasahan tataas eh. Ha? Medyo tanghali na na malengke. Baka binasa na ang mabili mo dyan, Liza. Kamusta na dyan?
Kuhaan gina ko video.
Mega Q-Mart siya. Tama ba siya?
Na sila ng
Yun, yun.
kabayan?
Opo.
Unsay mo
Kamusta?
Hello?
gigamit nga kon baterya na ron do?
<laughs> Dito nga sa Mega Q-Mart, kabayan, news kayo ngayon dito, medyo makakahinga kayo ng
Double A nga katong gamay.
Pwede ni ay.
maluwag kasi nagsibabaan ang presyo ng mga pangunahing
Pwede. Kay 1.5 man siya pareha.
Kaya ang sudlan na.
bilihin dito. Ayon dito sa,
Ganon.
Gatakilid.
yes, kabayan, ayon dito sa mga ilang tumatindero natin, marami kasi silang
Dako kay sudanan.
Bukan eh.
supply ngayon na nakuha, particular sa Baguio. Kasi ang report din na nakukuha natin, nag-aani sila.
Ah, oo, kasi nag-anin, oo, ng maaga.
Oh, yes.
Ayun, hinabol yung bagyo. Ayun. Ay dumami ang supply.
Dumami supply, bumaba ang presyo.
Yun ang sinasabi natin sa gobyerno. Hindi pwedeng mga SRP, SRP, kinakailangan supply ang kanilang atupagin.
Sayo mo kay pan nilarga. Wala di ay suspension sa cancellation
O di ba, yung
Tama, ayun nga, ikinatuwa nga ito,
sa biyahe.
simple lang naman, napag-aralan natin sa eskwelahan, supply and demand, yun lang naman, di ba?
kabayan. <laughs> Tama, kabayan.
O, eh, hindi na. Tika mo na, yan bang video mo ay bago ba yan? Dahil may NFA rice eh.
Yes, kabayan, bago. Meron ding NFA rice dito ngayon sa Mega
Langaw tay,
Daghan
Q-Mart.
langaw tay.
nag-circulate sa internet nga kuan oy.
Talaga, oh, partner.
Maganda. Good news to, good news
Adik ang
Tay, langaw.
ngayon, kabayan.
hinungdan nga kuan.
Kung bibili kayo ng siling labuyo, 500 pesos ang kada kilo.
Ang kulang og rice.
Ibig sabihin, sa 10 piso mo ay nasa 15 piraso na ang makukuha mong siling labuyo
Kaya ang mga adik, 70% sa mga adik, mga naman daw rice. Kung tupag ka na, kurong kay mga on.
Teka muna, teka muna.
Yeah.
Yaman na yung siling labuyo.
Okay, naulian naman.
Yung walang ano, carrots at saka iba pang mga gulay dyan.
Posible man gyud pod.
Kamusta?
Nga,
Yung carrots mo, kabayan,
Oh.
nakakontribute gyud pod sila sa kuan.
ay kung magkano 10 piso, ngayon nasa 110,
Oh, ba? Okay.
Kadaghan sa adik sa Pilipinas.
dati 120, 130.
Kaya karon si Mina.
Ang